Araw po ngayon ng Biyernes, alamin muna natin ang presyuhan ng mga produkto sa Kadiwa Store. May report si Bel Custodio live. Vel?
Rise and Shine, Dayan, Payday Friday today. Marami sa atin ang planong mamalengke over the weekend. Kung abot kayang presyo naman ng bigas at mga pamilihin ng hanap nyo, dito nyo yan mabibili sa Kadiwa ng Pangulo Store sa Bureau of Plant Industry, Malate, Manila. Sa halagang twenty-nine pesos, maaaring makabili ng bigas ang mga nasa vulnerable sector, kabilang ang senior citizen, miyembro ng four Ps, may kapansanan at solo parents. Siguraduhin lang na magdala ng kaukulang I D para rito. Tuloy-tuloy pa rin ang Rice for All program na mabibili naman ng forty-five pesos kada kilo.
Para po sa aming mahihirap, malaking bagay po yun, ma'am. Kasi po, nakakabili pa kami ng ibang bagay. Yung nasisave namin na mura. Nakakatulong po sa amin yun. May
Bukod sa bigas, mura ring mabibili sa Kadiwa ng Pangulo ang mga pansahog. Mabibili ang patatas ng fourteen pesos kada piraso, ang carrots ay six pesos kada piraso, ang sayote naman ay eleven pesos kada piraso, ang repolyo ay forty pesos kada kilo, at ang talong ay five pesos kada piraso. Para sa presyo ng prutas, mabibili ang saba ng thirty pesos kada kilo, ang lakatan ay sixty pesos kada kilo, ang dalandan ay one hundred ten pesos kada kilo, at ang lemon ay one hundred five pesos kada kilo. Maaari ring bilhin ng wholesale ang prutas at gulay kung saan discounted pa ito ng limang piso hanggang sampung piso kada kilo. Isa pang magandang balita, hindi na lang sa Luzon available ang Kadiwa ng Pangulo. Aarangkada na rin ang Kadiwa sa Visayas at Mindanao.
Malaking bagay din po para sa kanila yun kasi po, makukuha po namin ng Kadiwa Center yung mga yung mga ano po nila, agrikultura, yung pwedeng isama po dito sa Kadiwa.
Ayon kay Department of Agriculture Secretary Arnel de Mesa, target na masimulan sa Setyembre ang pagbubukas ng Kadiwa store sa Visayas at Mindanao. Pinaplanong unahin ang pagbubukas nito sa Cebu, Maguindanao at Sulu. Pakay rin aniya na maglagay ng twenty-nine pesos na bigas at Rice for All sa mga itatayong Kadiwa stores. Nauna nang sinabi ni De Mesa na target na makapagpatayo ng animnapung Kadiwa sites sa buong bansa sa susunod na buwan. Sa kabuuan, one thousand five hundred municipalities ang makikinabang sa Kadiwa ng Pangulo. Bukas ang Kadiwa Center dito sa Bureau of Plant Industry simula seven A M hanggang five P M. Magiging available naman ang murang bigas ng eight A M. Ah, abangan nyo na rin ang pagbubukas ng Kadiwa Center sa Visayas at Mindanao sa susunod na buwan. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.